May natutulog dito. Inaantay ko yung ano, yung kaibigan ni amo. Sabi niya, may message daw niya ako pag ano, oh, nagpupunta na siya dito. Hindi ako masyado nakatulog kagabi. Basta, hindi ako makatulog. Parang may multo. Parang sa gabi, eh di ba kami na lang. Kasama ko si Pokie sa room. Eh, sinas- sinara ko lahat ng pintuan. Dito. Sinara ko lahat. Tapos, bigla-bigla makakarinig ako na parang may, ano, sumarang pinto, di ba? Tapos, lalabas ako, sisilipin ko, sarado naman yung mga pintuan. Kasi sinarado ko talaga sila. Tapos, paulit-ulit na ganun, guys. Parang may nagsasarado yung pabalabag-papag. Ganun. Parang may something dito sa bahay na to. Parang, parang may multo ba? <laughs> Ini-imagine ko may multo. <laughs> Ay, Diyos ko pa. Kaya para akong lalagnatin. Ang sakit ng likod ko. Hindi ako makatulog. Pati si Pokie nagugulat. Mm. Pati si Pokie, di ba, pag nakahiga siya, gaganon siya. Nagugulat siya. Pati siya nakakarinig din. So, hindi lang ako. Nilak ko yung kwarto. Tapos, nakabukas lang yung ilaw kagabi. Binuksan ko lang yung ilaw. <laughs> Takot sa multo. Mabuti na lang kasama ko si Pokie.